Si Mamay din niya. Nakalagay araw-araw sipag lang. Sipag lang.
Hmm.
Natuto na naman tayo mga boss. <laughs>
Lumipat ka dun sa kabila.
Hindi mo na, aka naman itong shirt eh. Ayos din naman eh. Oh.
Ay.
Last boy. Yayaman na ako ba?
<laughs>
<laughs> Sabi.
Yayaman ka na dyan, boy.
Maganda na ho, ang timing. Maganda na ho. Butas na ito kanina. Tingnan nyo naman ngayon. Oh. Oh, wala na hong butas. Oh. Wala na ho. Oh. Oh. Wala na hong butas. Uulitan ho natin ang pasada. Meron din pasada.
Ano, parang lagari ang puwet mo lagi na nabubutas sa shirt. <laughs>